Salitang sintamis ng candy ating palawakin sa Word of the Norte.
Word of the Norte. Ayan ang Word of the Norte natin ngayong umaga ay ang salitang matamis. Gusto ko kumain ng matamis na mangga.
Gusto kong kumain ng matamis na mangga. Sinot minggib ka na kahit permission nga minggit ti mangoes.
Sin... Wow!
Oh.
<laughs> Ayan.
Sabi sa Bolinao, madamit.
Madam It.
Rabay kun mangan madamit mangga. Oh.
Oh, Madam It.
Gusto pala ang rabay, ano?
Oo.
Oo. Tapos, sa, sa Ilocano naman, nasamit.
Nasamit.
Kayat ko ti mga iti nasamit nga mangga.
Wow!
Oh, may kakilala ako, nasamit ko na na.
Nasamit.
No kanamong agrupangat kanto kinalalsemnan.
Ah. Oh. <laughs> Sakan ka na ay nasamit.
Oo.
Laydek ay mangga, sinasamit ay mangga.
Laydek. Laydek gusto.
Well, laydek.
Oo, sa kangkana.
Gusto, di ba? Laylaydek ka.
Laydek ay mangan, sinasamit ay mango. Mm.
Oo. Saka pang mayumo.
Kapampangan,
Bisa kong mangan mayumong mangga.
mayumo. Oo, yan yung marikit.
Mayumo. Ha? Ewan ko sa'yo.
Ay, mayumi pala yun.
Iba yun, mayumi yun sa Pangasinan.
Sorry, sorry, sorry. Sa Pangasinan, ikaw na yan, masamit.
Masamit.
Ako muna ako.
Oh, sige.
Masamit.
Oh.
Labay ko yung mga namasamit yung mangga, uy.
Oh, tama. Oh, di ba?
Oh, tama.
Natututo lang.
Tama, tama.
Oo, tama. Natututo ka na dun, ah.
Oo, di ba? Labay ko yung mga namasamit yung mangga. Ba't nasan yung kalinga na naman? <laughs> Hindi na, nawala na naman yung kalinga.
Wala na naman ba? Pero yon.
Hindi na naman nailagay. Nakalimutan na naman.
Nakalimutan na naman. Pero yun pala, masamit.
Mm, sige, pambukas na lang yung iba.
<laughs>